Yung ano kasi, yung going against the flow, mahirap talaga siya. Part na po doon ay yung expectation na maraming iba't ibang tao magkakaroon ng kanya-kanyang opinion.
Mm.
Comments yan, ganyan.
Mm.
So, whenever you make a decision that goes against the flow, i-expect mo na na merong magsasalita dito or may magko-comment dyan na, bakit mo ginagawa yan, ganyan, ganyan.
Mhm.
So, cancel culture actually adds to that, no? Yung kahirapan ng pag-decide to go against the flow. Kaso lang, ang pinaka-importante po dito is when you go against the flow, dapat galing yun sa conviction mo. Nga, ano po yung conviction? Ito po yung talagang belief and trust sa puso mo na ito yung gusto at kalooban ng Panginoon para sa'yo.
Hmm.
Kung maayos yun sa puso mo, then kahit na ano pang sabihin ng iba, talagang ito yung paninindigan mo.
Hindi ka maapektuhan, oo.
Ito yung prinsipyo mo na ito yung sabi ni God sa akin, kahit ano pang sabihin nyo, I will follow God rather than men.